Mula sa unang sikat ng araw na sumisilay sa isang tahimik na umaga, nagsisimula ang isang kwento na nagsasalaysay tungkol sa kalawakang ng pananampalataya, sa hindi nakikitang laban sa pagitan ng liwanag at kadiliman, at sa lakas na nagmumula sa puso ng mga taong buong puso na naglilingkod sa Diyos. Ito ang paglalakbay ng dalawang pari na pinag-isa ng isang banal na misyon na nagkrus ang landas at nagbuo ng isang panghabambuhay na ugnayan, ang opisyal na exorcist ng Vatican, si Padre Gabriele Amorth, at ang Capuchin na mongheng may mga stigmata, si San Pio de Pietrelcina. Hindi ordinaryong tao si Padre Amorth. Kilala siya sa buong mundo dahil sa kanyang tapang sa pakikipaglaban sa mga masasamang espiritu at nabuhay siya na may ganap na dedikasyon sa kanyang ministeryo. Hinarap hindi lamang ang mga nakikitang hamon, kundi pati na rin ang mga espiritual na labanan na kakaunti lamang ang nagtatalakay. Ngunit sa kabila ng lahat ng tapang na iyon, taon-taon niyang hinahanap ang ginhawa, kapatawaran at espiritual na lakas sa mga kumpisal na ginagawa kay San Pio. Sa loob ng dalawamput anim na taon, ang kumpisal ay hindi lamang sandali ng pagpapatawad sa mga kasalanan, kundi isang malalim na pagkikita ng mga kaluluwa kung saan ang pananampalataya ay muling sumisigla at ang banal na misyon ay nagiging mas malinaw. Ang kwento ng kanilang relasyon ay nababalot ng mga misteryo at mga kilos na mas nakakaantig sa puso kaysa sa isip. Bago matapos ang buhay na mortal ni San Pio, tinanggap ni Padre Amorth ang isang espesyal na misyon, isang gawain na lampas sa pangkaraniwan, ang dalhin ng isang banal na imahe ni Nuestra Señora de Fatima kay San Pio. Lumipad ang imahe sa himpapawid sa isang helikopter, dala ang pangakong proteksyon at pagpapala. Ang simpleng kilos na ito na puno ng kahulugan ay kumakatawan sa banal na pag-uurirat ng santo, ang kanyang espiritual na proteksyon at ang kahalagahan ng debosyon kay Maria sa kanyang paglalakbay. Ngunit hindi lamang ang misyon na iyon ang nagmarka sa kasaysayan. Ang buhay at ministeryo ni San Pio ay nasaksi ng mga taong malapit sa kanya, mga taong nagbahagi ng mga sandali ng pananampalataya, paghihirap, kagalakan at mga himala. Si Paloma Pia Fernandez Gasset, isang espiritual na anak ng santo, ay inilaan ng maraming taon ng kanyang buhay upang tipunin ang mga mahahalagang salaysay na ito sa kanyang libro na Testigos Directos del Padre Pio, na nagpapakita sa pamamagitan ng mga tinig ng mga saksi ng dakilang pagkatao at banal na aspeto ng Capuchin na monghe. Kabilang sa mga tinig sa aklat ay ang kay Sister Consolata di Santo na sumama sa santo sa kanyang trabaho sa ospital na Casa Alivio do Sofrimento, isang lugar kung saan ang pag-aalaga at pagmamahal ay nagsasanib para sa paglilingkod sa mga pinakamahina. Ang kanyang presensya kasama si San Pio ay isang patunay ng dedikasyon kung paano tinatanggap niya ang paghihirap ng iba at ginagawang daan para sa kaligtasan. Isa pang saksi ay ang potograpo na si Elias Teluto na naitala ang mga natatanging sandali na nagpapakita hindi lamang ng larawan ng tao kundi ng esensya ng santo. Isa sa mga pinakanakakakilabot na kwento sa libro ay ang tungkol kay Gemma Di Giorgi, isang batang babae na ipinanganak na walang mga pupil at ang kanyang pagkabulag ay himalang gumaling dahil sa tulong ng santo. Ang patunay na ito ay hindi lamang isang kwento ng pisikal na paggaling, kundi isang kumpirmasyon ng buhay na presensya ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga santo. Isang paanyaya na maniwala sa kapangyarihan ng pananampalataya at panalangin. Bukod sa mga karanasang ito, inilalahad din ng kwento na si San Pio sa kabila ng mga sakit at paghihirap na dinadala niya ay naglalabas ng isang magaan na katatawanan, malalim na kababaang loob at isang pagmamalasakit na tumatama sa bawat humihingi ng tulong sa kanya. Bawat kumpisal o patnubay na kanyang ibinibigay ay isang walang kondisyon na pagpapakita ng pagmamahal, isang paglilingkod sa kaluluwa na naghahanap ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Binibigyang diin ni Obispo ng San Giovanni Rotondo, Dom Franco Moscone, ang kahalagahan ng mga kwentong ito upang maunawaan ang tunay na diwa ng santo na higit pa sa mga pisikal na stigmata. Si San Pio ay isang hindi mauubos na pinagmumulan ng inspirasyon para sa lahat ng naghahanap sa pananampalataya ng dahilan upang magpatuloy kahit na tila nawawala ng lakas. Si Paloma Pia mismo sa kanyang espiritual na pagbabagong buhay ay naranasan ang pagbabago na maaring maganap sa ating buhay sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa santo. Kasama ang kanyang asawa na si Jose Maria Zabala, isang manunulat ng mga aklat tungkol sa santo, hinarap niya ang mahihirap na panahon na lalong nagpalapit sa kanya sa pananampalataya at nagdala sa kanya upang tanggapin ang pangalang Pia bilang paggalang kay San Pio. Ang personal na karanasang ito ang naging simula ng kanyang pangakong ipalaganap ang buhay at mga himala ng santo, lalo na pagkatapos ng kanyang laban sa COVID nineteen, kung saan nadama niya ang napakalaking utang ng pasasalamat. Ang koneksyon sa pagitan ni Padre Amorth at ni San Pio ay isang tunay na ilaw na tumatawid sa kadiliman ng mga hindi nakikitang laban na hindi nakikita ng marami. Sa puso ng kanilang relasyon ay ang espiritual na dimensyon ng ministeryo ng pari, kung saan ang pananampalataya ay hindi lamang salita kundi aksyon, pagsuko at lakas upang magpatuloy sa laban. Si Padre Amorth, kilala sa kanyang walang kapagurang gawain bilang opisyal na exorcist ng Santa Se, ay natagpuan kay San Pio hindi lamang isang tagapagtapat kundi isang tunay na espiritual na suporta. Ang kumpisal na nangyari sa loob ng dalawamput anim na taon ay higit pa sa isang ritual. Ito ay isang banal na sandali, isang palitan ng lakas sa pagitan ng dalawang lalaking malalim ang paniniwala sa misteryo ng Diyos. Si San Pio, na may nakikitang mga stigmata, ay isang buhay na tanda ng tagubiling paghihirap ni Kristo at ang kanyang kababaang loob at pagmamahal ay nagsilbing halimbawa kay Amorth upang harapin ang mga puwersa na nagbabanta sa kaluluwa ng tao. Ang tapang ni Padre Amorth ay pinatibay ng mga salita at halimbawa ng Capuchin na monghe na sa kabila ng mga sakit na dinadala niya ay nanatiling matatag sa misyon na iligtas ang mga kaluluwa. Ang di nakikitang lakas na nag-uugnay sa kanila ay makikita sa mga tahimik na oras ng panalangin, kumpisal at espiritual na laban. Bawat kilos at salitang pinagsaluhan ay patunay na ang tunay na laban ay nangyayari sa loob kung saan ang pananampalataya ay kailangang matatag. Higit pa sa mga kwento ng tapang, ang nakakabilib ay ang pagkatao na bumabalot sa kanilang relasyon. Si San Pio, bagamat kilala sa buong mundo sa kanyang mga biyaya at himala, ay nanatiling isang simpleng tao puno ng katatawanan at lambing na handang tanggapin ang mga pinakamahihinang tao at bigyan sila ng awa ng Diyos. Naiintindihan niya na ang paghihirap, kahit na malalim, ay maaaring tanggapin bilang landas tungo sa kaligtasan. Isang aral na buong buhay na dinala ni Padre Amorth. Ang libro ni Paloma Pia, isang manunulat at espiritual na anak, ay isang tunay na bintana sa mundong espiritual na ito. Sa pamamagitan ng mga panayam sa mga taong kasama ni San Pio, inaanyayahan tayong kilalanin ang mga detalye ng kanyang pagkatao, ang kanyang matatag na pananampalataya at ang kanyang dedikasyon sa ministeryo ng kumpisal. Ang mga tinig na ito ay nagpapakita ng isang tao na hindi lamang naghihirap para sa iba, kundi nag-aalay ng kanyang buhay bilang tahimik na sakripisyo para sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Ang patotoo ni Sister Consolata di Santo na sumama sa Santo sa ospital na Casa Alivio do Sofrimento ay paanyaya sa pagninilay tungkol sa kahalagahan ng pag-aalaga at habag. Sa lugar na ito, kung saan naroroon ang sakit, naglalabas si San Pio ng liwanag ng pag-asa. Ipinapakita na ang banal na pag-ibig ay nararamdaman kahit sa pinakamahirap na kalagayan. Ang larawan na dinala ni Padre Amorth para sa santo bago ang kanyang kamatayan, si Nuestra Señora de Fatima, ay sumisimbolo ng proteksyon at mapagkalingang pag-uurirat ng ina na kasama ang lahat ng nagmamalasakit sa Diyos ng may Kababaang loob. Ang debosyon kay Maria ay naging tuloy-tuloy na pinagmumulan ng lakas at ginhawa para kay San Pio, at ang kanyang kaugnayan sa Birheng Maria ay nagbigay inspirasyon sa lahat sa kanyang paligid. Mga maliliit na detalye ang nagpapakita ng lalim ng pananampalataya ni San Pio, ang mahabang oras na ginugol sa kumpisal, ang kanyang pagtitiis na pakinggan ang mga pinakamalalim na sakit ng mga mananampalataya, ang kanyang ngiting walang paghusga na tumatanggap sa lahat. Sa mga gawaing ito, itinuturo niya na ang kabanalan ay abot kamay ng lahat at na ang awa ng Diyos ay walang hanggan at madaling makamtan. Para kay Padre Amorth, ang espiritualidad na ito ay naging mahalagang suporta. Sa kanyang ministeryo ng eksorsismo, hinarap niya ang kasamaan ng may katiyakan na hindi siya nag-iisa. Ang tahimik na presensya ni San Pio, kahit pagkatapos ng kanyang kamatayan, ay naging ilaw na gumagabay sa kanyang mga hakbang at nagpapalakas sa kanyang misyon. Kung ang puso mo na nasa kabilang linya ay mas mabilis tumibok sa pakikinig ng mga kwentong ito, tandaan na dito ay may lugar ka upang lumago sa pananampalataya at pag-asa. Nais naming maramdaman mo na bahagi ka ng pamilyang ito na naglalakbay ng magkakasama, natututo mula sa liwanag na iniwan ni San Pio para sa atin. Mag-subscribe para hindi mapalampas ang mga susunod na kabanata ng paglalakbay na ito. At kung maaari, ibahagi sa amin sa mga komento ang sandali o kaisipan na naibigay sa iyo ni Padre Pio. Ang iyong patotoo ay isang regalo na nagpapalakas sa ating paglalakbay. Dito, bawat tinig ay mahalaga at bawat kwento ay hininga ng buhay. Hindi lamang isang makasaysayang tao si San Pio de Pietrelcina, kundi isang buhay na presensya na dumadaan sa mga henerasyon. Inaanyayahan ng bawat isa na lumapit sa Diyos ng may bukas at mapagpakumbabang puso. Ang kanyang buhay na may mga nakikitang stigmata at tahimik na paghihirap ay isang patotoo ng walang hanggang pagmamahal at walang pag-iimbot na paglilingkod. Si Padre Amorth sa kanyang espiritual na pakikisalamuha sa santo ay natutunan na ang tunay na kapangyarihan ay nasa pagmamahal at buong pagsuko sa kalooban ng Diyos. Ang kanyang kwento, bagamat puno ng laban sa kasamaan, ay isang paanyaya upang kilalanin na ang pinakamalaking laban ay nasa loob, ang laban ng puso laban sa pagdududa, takot at kawalan ng pag-asa. Si San Pio na may matibay na pananampalataya ay naging ilaw sa landas na iyon. Isa sa mga pinakanakakabighaning aspeto ng relasyon na ito ay ang dedikasyon ni San Pio sa sakramento ng kumpisal.
Sa panahon na maraming tao ang iniiwasan ang pakikipagtagpo sa pari, ginugol niya ang mahabang oras, minsan hanggang madaling araw, upang pakinggan at tanggapin ang mga mananampalataya, palayain ang kanilang mga kaluluwa sa pamamagitan ng banal na kapatawaran. Ang ministeryong ito ay hindi niya tiningnan bilang isang obligasyon, kundi isang tunay na gawain ng pagmamahal na sumasalamin sa awa ni Kristo. Ipinapakita ng mga saksi tulad ni Sister Consolata di Santo kung paano, sa kabila ng kanyang sariling mga sakit, nakakita si San Pio ng lakas upang alagaan at aliwin ang mga may sakit sa ospital na Casa Alivio do Sofrimento. Ang kanyang presensya sa lugar na puno ng paghihirap ay nagdadala ng pag-asa at ginhawa. Ginagawa itong isang tunay na templo ng espiritual na paggaling. Ipinapakita ng potograpo na si Elias Teluto na nagkuha ng mga malalapit na sandali sa buhay ng santo na ang kabanalan ay makikita rin sa maliliit na bagay, isang tingin, isang ngiti, isang kilos ng lambing. Ang mga larawan ay nagpapaalala sa atin na ang kabanalan ay hindi isang bagay na malayo, kundi isang realidad na maaaring manahan sa bawat isa na naglilingkod sa kalooban ng Diyos. Ang kwento ni Gemma Di Giorgi na ang pagkabulag ay himalang gumaling ay isang paanyaya na huwag mawalan ng pag-asa kahit sa mga sitwasyong tila imposibleng mangyari sa mata ng tao. Ang paggaling na ito ay isang malinaw na patunay ng biyaya na nangyayari kapag ang tao ay bukas sa gawa ng Diyos. Si Padre Amorth naman ay naging matapang na kasangkapan sa espiritual na laban na ito. Ang kanyang tiwala kay San Pio at sa panalangin ay naging pundasyon upang harapin ang masasamang puwersa ng may tapang at determinasyon. Ang espiritual na pagkakaisa nila ay naglalampas sa panahon. Nagpapakita na ang tunay na pananampalataya ay isang ugnayan na nagbubuklod sa mga puso kahit pagkatapos ng kamatayan. Sa bawat kumpisal na ginawa ni Amorth, makikita ang walang hanggang awa ng Diyos na dumadaloy sa pamamagitan ni San Pio. Ang koneksyong ito ay isang makapangyarihang paalala na kahit sa pinakamadilim na anino, ang liwanag ng pananampalataya ay maaaring magtagumpay. Ang pagninilay sa buhay ni San Pio de Pietrelcina at ang kanyang kaugnayan kay Padre Gabriele Amorth ay higit pa sa pag-alala ng mga pangyayari. Ito ay pagbubukas ng puso sa misteryo ng biyayang kumikilos sa gitna ng mga pagsubok ng tao. Ipinapakita sa atin ng kwento na ang paghihirap kapag tinanggap ng may pananampalataya at pagmamahal ay maaaring maging pinagmumulan ng liwanag at pagtubos. Ipinapakita ni San Pio na ang kabanalan ay hindi eksklusibo para sa iilan, kundi isang panawagan para sa bawat isa sa atin. Ang kanyang pagsuko na may kasamang kababaang loob at pagmamahal sa kapwa ay isang paanyaya upang mamuhay ng may malalim na pananampalataya kahit pa tila mahirap malampasan ang mga pagsubok. Itinuro niya na sa katahimikan ng panalangin at pagtulong sa kapwa, matatagpuan natin ang lakas upang magpatuloy. Si Padre Amorth, sa pagsunod sa mga yapak ng santo, ay nagpapa